Kumusta mga kasaliksik? Sa lawak ng karagatan at lalim ng mga ilog, hindi maikakaila na napakarami pa ring nilalang ang hindi pa lubusang kilala ng sangkatauhan. Mula sa higanteng udod na gumapang sa buhangin at nagpagimbal sa mga beachgoers sa dalampasigan, hanggang sa dambuhalang isdang halos hindi na maikarga sa bangka dahil sa laki nito, ay pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang nilalang na nahuli ng mga mangingisda sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Higanteng uod na galing sa dalampasigan. Isang karaniwang araw sa tabing dagat ang biglang nauwi sa tila eksena sa horror movie nang matuklasan ng isang grupo ng mangingisda ang isang nilalang na humahaba at gumagalaw sa buhangin, isang dambuhalang beach worm. Sa unang tingin ay parang simpleng insekto lang ito. Pero habang papalapit sila, nakita nilang lampas anim na talampakan ang haba nito at gumagapang sa paraang tila may sariling isip. May mga segmento ang katawan nito na parang robotikong disenyo ng kalikasan at agad itong umani ng sigawan at pagkamangha mula sa mga nakasaksi. Ang beach worm ay karaniwang ginagamit na pain sa pangingisda, pero ang sukat ng nilalang na ito ay lampas sa normal. Naging viral ang video ng pangyayari at maraming netizens ang nagtaka kung normal ba talagang lumalaki ang mga beach worm sa ganitong level o baka may epekto na ito ng climate change o radiation mula sa ilalim ng dagat. Isa lang ang malinaw, hindi ito basta-basta lamang uod, kundi isang paalala na kahit ang pinakakaraniwang hayop sa dalampasigan ay pwedeng maging kababalaghan kapag binihisan ng kakaibang laki at anyo. Number nine. Nilalang sa ilog na hindi maipaliwanag. Sa isang araw ng tahimik na pangingisda sa ilog, napuno ng tensyon at kaba ang hangin nang biglang may napakalaking nilalang na lumitaw mula sa tubig. Hindi ito naging agresibo, pero ang laki at kakaibang kulay nito ay nagdulot ng takot at pagtataka sa mga mangingisda. Habang ito ay nahuli sa lambat, sinubukan nitong makatakas gamit ang buong lakas na nagpatunay na hindi ito ordinaryong isda. Ang iba sa grupo ay kumbinsidong isa itong bagong uri ng hayop, habang ang ilan ay naniniwalang ito'y nilalang na galing sa malalim at hindi pa nararating ng tao. Hindi magkaintindihan ang mga mangingisda kung ano ba talaga ang kanilang nakita.
Ngunit isang bagay ang sigurado, ang nilalang na ito ay hindi na muling makakalimutan. May nagsabing baka ito ay isang mutasyon o kaya naman ay isang survivor mula sa panahong prehistoriko. Sa mga ganitong pagkakataon, naaalala natin kung gaano kaliit ang ating alam tungkol sa mga nilalang na nananahan sa ilalim ng ating mga ilog. Minsan, ang tunay na misteryo ay hindi matatagpuan sa malalayong dagat, kundi sa mismong likod bahay ng ating mga komunidad. Number eight. Isdang may mukhang pusa. Isang ordinaryong araw ng pangingisda ang biglang naging usap-usapan sa buong komunidad nang may mahuling isda na hindi lang basta bihira, kakaiba rin ang itsura. Isang pleko ang napadpad sa bitag ng isang pamilyang mangingisda. Ang isdang ito ay kadalasang makikita lang sa mga aquarium. May bibig na parang suction cup na ginagamitan upang dumikit sa bato o sa mga bagay sa ilalim ng tubig. Pero ang nakapagtataka, nahuli ito sa wild at higit sa lahat, ang laki nito ay dalawang beses ang normal sa karaniwang pleko. Namangha ang pamilya sa itsura ng isda. Kulay itim, may mga matutulis na disenyo sa katawan at may kilos na tila sinusubukang tumakas mula sa mga tao. Hindi nila ito kinain, bagkus ipinakita nila ito sa mga eksperto sa lugar. Ang tanong ng lahat, paano ito napadpad sa lugar kung saan hindi naman ito karaniwang nabubuhay? Mula sa simpleng bonding sa pangingisda, nauwi ito sa isang engkwentro sa isang nilalang na tila dinala ng kalikasan mula sa ibang mundo patungo sa kanila. Number seven. Isdang kayang maglakad. Ano ang gagawin mo kung ang mahuli mong isda ay hindi lang gumagapang, kundi tila may mga pakpak at binti? Ganyan ang eksaktong nangyari sa isang mangingisdang nagulat nang mapansin na ang kanyang huli ay hindi lumalangoy, kundi naglalakad sa seafloor. Ang nahuli niya ay isang batfish, isang kakaibang uri ng isda na gumagamit ng kanyang pectoral fins na parang mga paa upang gumapang sa ilalim ng dagat. Sa unang tingin, mapagkakamalan mo itong hayop mula sa isang alien movie. Ang ulo nito ay tila may balahibo at ang katawan ay parang kombinasyon ng ibon at reptilya. Hindi ito ang klaseng isdang niluluto mo sa hapagkainan, kundi isa sa mga dapat ipagdiwang dahil sa pagiging pambihira nito. Ang ganitong engkwentro ay nagpapaalala sa atin na sa ilalim ng dagat ay may mga nilalang na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Ang batfish na ito ay hindi lang basta isda. Isa itong paalala ng kabighanian at kababalaghan ng karagatan.
Number six. Isdang parang patay na. Isang mangingisda ang nagulat nang hilahin niya mula sa tubig ang isang tila patay na isda. Matamlay, wala ng isang mata at may kulay abong balat na parang inukit mula sa bangkay. Pero habang pinagmamasdan niya ito, gumalaw ang buntot ng nilalang. Hindi ito basta isda. Ito ang tinaguriang zombie fish, isang goldfish na mistulang bumangon mula sa libingan. Sa itsura pa lang ay parang multo ng karagatan at sa bawat galaw nito ay tila may kwento ng isang matinding karanasan sa kailaliman. Maraming haka-haka ang lumitaw sa social media matapos itong i-upload. May nagsabing baka ito raw ay produkto ng polusyon o kaya naman survivor ng isang underwater predator attack. Ang iba naman ay sinabing mutasyon ito dahil sa radiation o pagbabago sa temperatura ng tubig. Pero iisa ang sigurado. Ang zombie fish na ito ay isang paalala na hindi lahat ng kakaiba ay patay na. Minsan sa mismong anyo ng kamatayan, natatagpuan natin ang pinakamatitinding kwento ng buhay. Number five. Nilalang na may kumukutitap na mata sa kailaliman. Habang nagaganap ang isang tour sa dagat, may isang gabay ang biglang nagturo sa tubig. May isang nilalang daw na hindi karaniwan ang itsura. Nang makita ito ng grupo, napalakas ang kanilang mga sigaw at hiyaw ng pagkamangha. Sa harap nila ay isang isdang may nagniningning na berdeng mata, mala-diamante ang liwanag, na para bang naglalaman ng sikreto ng dagat. Ito ang Mysterious Sea Habitants, isang nilalang na tila hango sa mga alamat at sinaunang kwento ng mga mangingisda. Ang katawan nito ay mala-dinosaur ang itsura, may balat na parang butiki at mga galaw na tila galing sa ibang panahon. Umabot sa humigit kumulang one hundred fifty pounds ang bigat nito at hindi ito parang isdang makikita mo sa palengke. Sa kanyang kakaibang presensya, naramdaman ng grupo na sadyang napakarami pang hindi natin alam tungkol sa mga nilalang sa ilalim ng dagat. Isa itong pagpapatunay na habang umuusad ang siyensya, mas lalong lumalawak ang misteryong naghihintay na madiskubre. Number four. Higanteng nilalang na lumutang sa itim na dagat. Sa baybayin ng Black Sea, isang grupo ng mga lokal ang nagre-relax lamang sa dalampasigan nang biglang may lumutang mula sa tubig, isang nilalang na hindi nila maipaliwanag.
Parang kombinasyon ng isda at balyena ang anyo nito at tila dumudulas sa ibabaw ng tubig na para bang nagsusurf. Tinawag itong Udo whale, isang hindi pa ganap na kilalang hayop na may kakaibang paggalaw at estruktura. Sa bawat kilos nito, parang sinasayaw ang alon habang pinagmamasdan ng mga saksi ang kabuuang gilas ng isang hayop na tila mula sa alamat. Bigla na lang itong lumubog muli sa lalim, na para bang isang panaginip lang ang nasaksihan ng mga tao. Walang ebidensya kundi ang mga kwento ng nakakita. Pero sapat na ang karanasang iyon para buhayin ang usap-usapan sa buong lugar. Ang tanong, bakit biglang lumitaw ang ganitong nilalang? At bakit sa lugar na iyon? Isa lang ang sigurado, ang Udo Whale ay patunay na kahit sa mga lugar na kilala na natin, may mga nilalang pa ring handang magpakita para gulatin at pukawin ang ating imahinasyon. Number three. Nilalang sa ilog na kay laki. Habang nagbo-boat tour ang isang pamilya sa Amazon River, may napansin silang kakaiba, isang dambuhalang nilalang na gumagalaw sa tubig. Akala nila'y isang buwaya o ahas, ngunit nang silipin ito ng lolo ng pamilya, agad siyang nanlaki ang mata sa nakita. Isang arapaima, isa sa pinakamalalaking isda sa buong mundo. Kumikislap ang mga kaliskis nito habang sinisikatan ng araw at bawat galaw nito ay tila pagpaparamdam na siya ang tunay na hari ng ilog. Sa dami ng kanilang napuntahang lugar, hindi kailanman nila inasahan na makakitang ganitong nilalang ng malapitan. Tila naging simbolo ito ng kapangyarihan ng kalikasan. Isang paalala na ang mga ilog ay hindi lamang simpleng daluyan ng tubig, kundi tahanan ng mga hayop na kayang magbigay ng sindak at pagkamangha. Tagpong ito ay naging forever kwento ng pamilya at ang higanting arapaima ay tila naging alamat na rin sa lugar kung saan ito unang nasilayan. Number two. Nilalang na parang kumot na may pakpak. Habang nakatayo malapit sa pantalan, isang mangingisda ang nagzo-zoom gamit ang kanyang kamera sa isang kakaibang nilalang na unti-unting lumalapit mula sa ilalim ng tubig. Sa una'y inakala niyang isa itong sirang net o basura. Pero nang lumapit pa ito, halos mabitawan niya ang kanyang kamera. Isa pala itong blanket octopus, isang bihirang nilalang na kilala sa kakaibang anyo. Tila kumot na umiindayog sa ilalim ng dagat. Sa ilang kultura, ang makakita ng blanket octopus ay itinuturing na masamang pangitain. Pero sa pagkakataong ito, ang karanasan ay naging kabighabighani.
Hindi tumagal ang pagkikita nila dahil pagkatapos ng ilang segundo ay lumangoy na ito palayo, tila isang multo sa ilalim ng dagat. Ang mangingisdang ito ay alam niyang isa siyang saksi sa isang pambihirang pangyayari. Hindi araw-araw ay may pagkakataong makaharap ang isang hayop na ganito ka-rare at kamisteryoso. Isa itong buhay na paalala na kahit gaano pa karami ang ating nalalaman, ang dagat ay mananatiling isang mundo ng sorpresa, misteryo at kababalaghan. Number one. Higanteng isdang halos hindi na maikarga sa bangka. Isang mangingisdang naglalayag sa gitna ng dagat ang biglang nakaramdam ng matinding hila sa kanyang pamingwit, parang may barkong humihila mula sa ilalim. Matapos ang matagal na labanan, umangat mula sa tubig ang isang dambuhalang nilalang, isang Goliath grouper, isa sa pinakamalalaking isdang naninirahan sa karagatan. Ang laki nito ay halos kasing haba ng kalahating bangka, at bawat galaw ay tila alon na bumabangga sa mga gilid ng sasakyan. Tila isang sinaunang halimaw mula sa kailaliman na bumisita lang sa mundo ng mga tao. Pero ang tunay na highlight, sa halip na iparada o ibenta ang huli, pinakawalan ito ng mangingisda pabalik sa karagatan. Isa itong makapangyarihang tagpo ng pagrespeto sa kalikasan at ng pangakong aalagaan natin ang mga nilalang na nagbibigay buhay at kababalaghan sa mundo sa ilalim ng tubig. Sa dulo ng lahat, ang Goliath grouper ay hindi lang isda. Isa siyang alamat at ang kwento niya ay naging number one sa listahan ng mga nakakabiglang nilalang na nasaksihan ng tao.